Hi guys, good morning. This is Joseph Lim, President of G Lim Project 2015. Bakit kailangan gawa ng paraan ng pag-join? Now, para po sa akin, bago ko sa inyo bakit kailangan siyang gawa ng paraan. Unang-una, ang isang bagay nagiging mahal, nagiging mura, hindi dahil sa presyo. Ang isang bagay kaya siya nagiging mahal dahil depende kung anong kapalit. Parang ganito. Kung itong iPhone na to, ibibenta ko lang ng 3,000, 4,000, I'm sure magiging mura siya. Now, ano ang point ko? Ibig sabihin, hindi problema yung presyo. Now, sa lahat po ng nakakapanood dito kasi alam ko bakit mo ito napanood kasi I'm sure napresentan ka po ng AIM Global. Now, kaya mo siya kailangan gawa ng paraan kasi ang lahat po ng OFW, lagi ka po meron ginagastusan. First, extension ka ng kada pamilya. Parang kang politiko na minsan tinatakbuhan ka ng lahat. Second, marami mga nakaasa sa'yo na akala lang nila namumulot ka lang ng pera. Kaya minsan pag hindi ka pa tumutulong, sila pa nagagalit sa'yo. Third, ang hilig mo rin magpadala ng pera sa mga mahal mo sa buhay kasi ginagawa mo yun to compensate. Na parang lagi mo ang sinasabi, spending money with your children is good, but spending time with your children is the best. Now, alam niyo ba na marami po akong nakilala na mga anak ng OFW na minsan napapariwara din sa buhay kasi padala ng padala na lang ng pera yung mga mahal sa buhay without even knowing kung anong nangyari sa kanila. Now, eto guys, simple lang. Kung nagpresentan ka ng AIM Global ngayon at gusto mo mag-join, kaya lang ang problema wala kang pera. Hindi po totoong wala kang pera. Nagkataon lang na ang pera mo nakabudget na siya lagi. Ibig sabihin, bago mo matanggap yung pera mo, alam na kung sino papadalan mo, saan mo itatago, yung bayad mo sa rent, yung kakainin mo. In short, alam mo na lahat kung saan pupunta. Now, ano ang point ko guys? Ano ba naman? Bawasan mo muna yung kain mo? Or bawasan mo muna yung pagpapadala mo sa mahal mo sa buhay para lang makapag-join ka. Kasi isa lang sure ko, bakit kailangan mag-join? Guys, hindi ito ang way para lang magbago ang buhay mo. Baka ang babaguhin ng buhay nito, buong pamilya mo. Isipin mo na lang kung because of this after joining, ito yung magiging last year mo sa country niya. Nai-imagine mo ba ang sarili mo kung uuwi ka na at mag-for good ka? Ano kayang ngiti meron ang mahal mo sa buhay na malalaman nila na pag uwi mo, hindi ka na babalik sa country pinagtatrabahuan mo? Ano na lang kaya ngiti na meron ka kung ngayon biglang naranasan mo yung kinikita mo sa country niya, biglang kinikita mo sa AIM Global at nasa Pilipinas ka lang? Now, anong point ko guys? Gawan mo siya ng paraan. Kasi isa lang siya, lahat tayo gusto natin gumanda buhay natin. Lahat tayo gusto natin makuha natin pangarap natin. If magiging creative ka lang, you have plenty ways para makuha mo at makapag-join. Number one, pwede ka naman mangutang. Bakit? Ginagawa naman natin mga Filipino yan eh. Nangungutang nga tayo minsan pang fiesta, panghanda, pang birthday, pambili ng kung ano-ano. Now, bakit hindi mo gawin yung ginagawa ng mayayaman? Ang mayayaman, nangungutang, tinatayo ng negosyo. Ang mahihirap, nangungutang, binibili ng mga gamit. Now, anong point ko guys? Simple lang. What if Dahil sa pangungutang mo, doon ka kumita ng malaki, di mas marami ka pang mamomotivate ng mga tao. Kasi sabi nga nila, meron tinatawag na good debt at bad debt. Ang good debt, yung utang mo, lalong nagpapasok ng pera sa'yo. Ang bad debt, yung utang mo, naglalabas lalo ng pera sa'yo. Kaya, para po sa akin, kailangan mo talaga itong gawin kasi sayang. Sabi nga nila, sa lahat po ng naglalakbay, ang 10,000 steps will always start sa first step. Now, if you want change, ano ba naman, idagdag mo muna to sa ginagawa mo. Who knows? Because of that decision na ginawa mo ng paraan, because of that decision na nagbago ka ng mindset, who knows? Pagdating ng oras, yung lahat po na nangyari sa amin, yun na rin po mangyari sa inyo. Power po.